Okay, one bag for
For $3. Two bags.
Okay. What's up mga kadil? Ipapakita ko na naman yung mga nakuha ko. Pero ito ay magandang deal. Ito ay nung kadarating ko lang dito at hindi ako makatulog. So pumunta ako doon sa fleamarket and then nakita ko yung dati kong suki. So sabi niya sa akin na bibigyan kita. Bago yon, sabi niya sa akin, nagtanong bakit daw ngayon lang ako niya nakita doon, and then sinabi ko na kadarating ko lang. And ayun nga, meron akong deal sa'yo, sabi niya, $3 a bag, sabi niya. So, eto yung bag na paglalagyan, ayan. Nung una, hindi ko naintindihan yung sabi niya hanggang bumalik ako. Ang ginawa ko, parang nag-scan-scan lang ako. Hindi ko nga dala yung camera ko, kaya cellphone lang yung nakuha ko sa kanya. Na sinabi niya na $3 yung napanood ninyo sa bag. Eto, pupunuin ko ito. Pupunuin ko daw ito ay $3 yung value niya, yung bag na to. Kahit na anong item, basta ilagay lang o kasya dito sa bag na ito. Kaya ayun na mga kadil, nandito sa harap ko yung napuno kong dalawang bag lang kasi nahuli po tayo. Nakita ko yun nung una pero ang akala ko regular price, pero ayun, pagbibigyan pala ako ng isang good deal, pero yung product na niya ay parang pinagpilian na. Pero tignan natin kung ano yung mga nakuha ko sa $3 or 150 per bag. Eto. Yan. Yan ang first bag natin. And then, second bag, medyo mas mabigat ito. Oh, yun oh. Makikita nyo may butas pa. Ayan. So, tignan natin. Isa-isahin ko po yung mga nakuha ko dito. Baka sabihin nyo nilagay ko. Ayan, na. Ayan. Okay na yung camera. Yung kanina natumba po yung camera natin. So, eto, mapapansin niyo. And then, ilalagay ko na lang po dito yung mga from dito. Ilalagay ko dito. So, first, meron akong nakuha na Fine Artist Watercolor Palette. Yan. So, bago po ito, hindi ko na ipapakita ha. Shout out to Joriel Binayong. Ayan oh. Yan. Palettes.
Ito po ginagamit ng mga mahilig dyan sa mag-paint. Mahilig mag-paint, yan po. Fine Artist Watercolor Palette, yung parang pinaglalagyan habang nagpipaint po kayo. Yung palette, and then ito yung nagustuhan ko doon sa pagkakalkal ko. Ayan, oh, tignan niyo. Yan. Ito alam ko na kasi yung brand pa lang nakita ko. Ayan, ito po ay filter, lens filter po ng camera na merong size na 55 mm. So, ito yung mga ano ba? Paano ba? Default lens ng mga binibili ninyo kapag bumibili kayo ng camera, may kasama ng lens. Ito yun. Pares niya, 55 mm. Gaya ng sa Canon or Nikon, meron po tayong 55 mm. Yung 18 to 55 mm na yon, ito yung lens filter niya. Kasya. Yan. Meron akong mga para doon sa kay Kaye, eto kinuha ko. Di bali, kasya naman dito sa bag. Yan, mga stickers ng Frozen. Yan. Eto, mga bamboo collagen essence mask. Yan. Kinuha ko ang mga yan kasi bago pa naman. Expiration date niya ay 2025. So, kinuha ko na. Di bale, 150. Tandaan ninyo, 150 po yung isang bag. And then, eto, hindi ko na maalala. Ba't ko kinuha to? Oh, I'm sorry. Ito po ay, ayan. Split. Split, parang yung isang HDMI ay magiging dalawang HDMI. Yan. Yan. At meron siyang mga connection dito. Ayan. Hindi ko alam yung exact name niya. Pero yung isang HDMI, gusto mong ilagay sa dalawang TV, dalawang screen, eto po ang ginagamit. Ayan. And then, meron ako dito na capacitor. Capacitor, ito ginagamit sa sound system ng car or pwede rin na hindi. Ayan. New po yan, pero nung sinearch ko po yan ay medyo may kamahalan din. Kaya dito pa lang ay bawing-bawi na po tayo. Ayan. Yan po sa Amazon stuff. Sa mga bago po sa channel ko, meron akong YouTube na Neil TV Plus. Ayun yung lahat kinakalkal. Wala kasi akong nakuhang coverage mismo dito kasi kadarating ko nga lang papunta doon. At yan, para makatipid tayo, makarami tayo sa isang bag, kinuha ko tong mug, sayang din, and then pinasok ko po ito. Ayan. So, meron akong mug, stay sexy and don't get murdered. Ayan. Yan. Sinong nakaka-relate dyan?
Okay? And then, ano ito? Ito po ay inflatable po yan na nilalagay dito kapag nagta-travel kayo. So, pwede mong hanginan. Ikaw na mismo yung maglagay ng hangin. Ayan. Check ko lang yung minutes. Oh, pwede pa sa video. And eto, medyo may kalakihan po ito na kinuha ko, pero new naman. Ito po ay, I think, ito ay riser. Riser ng mga table, yung kama ninyo, pwede nyo itaas. Ayan, sofa, eto. Ito po yung ginagamit. Riser. Yan. Return product po ang mga yan. And then, meron akong connection from iPhone to internet na 45. Kalimutan ko yung name. Yung exact na naman. Ayan po. New po yan. At meron ako nga battery operated na pampaganda ng scenery. Nilalagay nyo dyan sa labas ninyo at magtimpla ng kape. Ayan. Yan po siya. Dalawang double A yung battery and then meron na kayong cinematic area kung saan kayo ay nagkakape o kaya umiinom ng hindi nakakahilong milk. Ayan. Eto siya. And then, sa mga barkada ko dyan na nagmumotor, ito po ay footrest. Footrest po yan. So, kasama po yan. Ito, yan. Aluminum footrest. Siyempre, tignan niyo, ito walang 150. Yung puhunan natin, isang 150. So, sulit na sulit po to. Hindi na ako magtatanong ng is it a deal or no deal. Ito, hindi ko alam, pero ginagamit yata sa coffee, espresso, ayan. Parang stamp kung titingnan. Ayan, bahala na akong mag-research later kung ano ito. Meron akong screaming Mina, hindi ko alam kung anong gamit ito, pero sound check ba ito? Hindi ko alam, low, medium, high, timer. Meron yan eh. Yan. Sound test or noise test, ganon. Hindi ko alam. Research ko muna kasi meron to. Battery operated po yung 9 volts. Wala po yung box kasi yung yun nga sabi ko, pinagpilian, lahat na yun, pinapaubos lang yung kanyang product. So ayan, meron tayo niyan. Ano ito? Oh, extension po ng air pump. Yan. Lalo na yung mga sasakyan po natin, yung motor natin ay nakatago o kaya maliit yung peto niya. Ito po ang ginagamit. Extension po yan. Ayan, extension.
Ng air pump. And then, meron akong extended landing gear ng Mavic Mini 2. Ayan. Tignan ninyo, oh, ayan, oh, binubuksan nila pero hindi nila alam kung ano yan. But for me, alam ko po kung ano ito. Ayan. So, kinuha natin. And then, maliit pong item yan. So, kasyang-kasya. Meron akong yan, door. Ito po, ginagamit sa mga old cars na ginagamit yung manual na pagbuksan ng kotse. Yung hinihila ninyo bago nyo mabuksan yung door. So, meron akong ganyan. So, ito, ilalagay ko po doon. Yan. Maganda yung mga classic na kotse. At meron tayong brake. Ito, ibebenta ko ito dito. Part ng motor ito, bago to. Ito yung pinaglalagyan ng brake fluid ng motor. Yan. So, ito, mabibenta ko po to ng $15 or 750 pesos. So, yun pa lang ay panalo na po tayo. Ayan. And then, hindi ko alam kung ano to. Napaka haba na ginagamit sa <laughs> earphone, parang earbuds. Ito ay 100 pieces. Hindi ko alam kung anong gamit. Basta nilagay ko na lang sa bag. At ano to, hindi ko rin alam kung ano ito. Ito po ay finger, protection ng sa finger nilalagay. Yan. Ayan, kung ano yan, hindi ko alam. Meron din akong number. Ito, gumagamit ng number yung mga houses. Ito ay number 2. Yan. Ibibenta ko to dito. So, kapag nilagay ko to online, may mga tao pa rin na nangangailangan nito. Oh, halimbawa, nawala yung number ng bahay niya 2025, wala yung number 2, nahulog or tinangay ng kanilang alagang aso. Eto na, nasa akin ang sagot. Ayan, bilhin mo. Siguro ibebenta ko to ng $10 or 500 pesos. Ayan. Meron din akong hindi ko alam kung ano ang gamit nito, but pwedeng Coke, mga soft drinks, sorry, mga soft drinks. Ayan, different types ng kung anong binubutasan yan. Ayan. GoPro, eto GoPro 9, 10, yan, pwede. Ito po ay, actually, yung mga GoPro 8, 9, 10, or 7 ay mga waterproof yan, pero hanggang 3 meters I think yun. So kung gusto mong mas lumalim pa yung underwater ka, eto, gamitan mo ito. Yan. So eto, hindi ko na ibibenta to. Personal use ko na po ito. Kaya kapag sumisid po ako, meron akong gagamitin. And then, bring on the noise. Hindi ko alam kung ano to, pero bubuksan natin. Ano nga ba ito?
Ayan, hindi ko alam kung anong gamit nito, but I think parang interesting. Ito po ay isa-search ko, Magic Mint. Sabi niya, Lupa Quiet, bring on the noise. Siguro pang support lang kung naiingayan ka sa mga estudyante, sa mga boardmate ninyo, kapitbahay ninyo, kasi sobrang ang ingay ng sa video okay nila. And then, meron akong ang dami-dami po, mga doorknobs. Yan. Doorknobs po yan. Marami yan. Siguro ito po ay 12 items. Dito pa lang panalo po tayo. Gold trim. And then, kasali na po yung kanyang mga tornilyo. And then, ito, meron akong anong nakalagay dito? Carbide, 10 pieces. Ito po ay part ng mga tools dito na nilalagay kapag naubos. Yung parang nag-spark sa lighter. So, ayan, ibebenta ko po yan dito. Siguro ito po ay $15. So, yan. Oh, so, eto na po, mga kadil. Ayan po yung bag na ubos na. May natirang isa. Ano yan? Yan. So, character. Hindi ko alam kung sino to, pero medyo hindi ko matignan. Medyo maitim siya. Yan. Ayan. So, ubos na po yung first bag natin. So, yun. Yung first bag natin. And then, tignan natin yung second bag naman. For 150 ang halaga. So, ayan. Tignan nga natin kung ano yung mga nandito na. Parang puno na yung karton ko dito. So, ayan. Meron tayong balloon. Bibilisan ko lang ng konti. Natagalan tayo sa first bag. Yan, balloon. Different types ng balloon. Eh, hindi ko alam. Basta nilagay ko na lang sa bag. Pero mapapakinabangan natin yan. Ito ay, wow, Coreless Digital Series. Hindi ko alam, pero mukhang mamahalin po ito. Oh, alam ko na. Part ito ng Rakas at Rakas, Trakas. Yung mga remote control cars. Yan. Yan po. Mahal yan kahit na maliliit na item. And then meron ako dito, hindi ko alam to, versatile, I don't know, rubber special adhesive. Ayan. Siguro pangtanggal yung mga pinagdikitan at may mancha. Meron ako dito nga LED, oh hindi pala LED light, rubber trim na nilalagay sa sasakyan. Rubber trim po ito, meron na siyang adhesive film na kapag ilalagay mo doon sa mga dashboard or sa likod ng pintuan, ito po yun, leather.
Leather yung design niya. Ito po, sa mga hindi nakakalam, ito po ay fake turbo whistle na nilalagay doon sa tambutso ng sasakyan. At yun, humuhuni. Yan. Kaya nga, kung minsan dapat mag-research tayo o kaya mag-scan ng kahit na ano, tignan ninyo, yung mga iba iniiwan lang pero ako kinukuha ko po. At ito po ay hindi ko alam kung ano, pero may timer siya o yun, gumagana siya. Ayan. Cold. Temperature pala ito. Sorry, temperature pala. So, yun. Ang temperature namin dito ay 74.5. Bakit may 0.5? Fahrenheit po, hindi degrees Celsius. Yan. So, good. Gamitin na lang natin yan. Meron akong, ayan, C-type na charger. Gagamitin ko yan. Bring on the noise, gaya ng kinuha na nakita nyo kanina. Yan. Meron ulit. Pares po ng yung sa door ng sasakyan na pinakita ko kanina. Ayan. Ano yung medyo malaki dito? Ocean paint. Hindi ko alam kung ano ito. Ayan, pero wow, mukha siyang maganda. Ayan. Oh, eto po ay ready-made. Ready-made na wow, maganda siya. Ready-made po siya. Pero kung mapapansin niyo, oh, yun po yung ilaw. Ayan. May mapapansin mo yung parang original paint na niya. So, gagawin na lang ng bata ay gagayahin yung kulay niya. So, ito po ay educational para sa mga bata. Ano ito? Ito po ay mouse pad. Mayroon siyang hand rest para makapagpahinga. Ayan, habang ginaganon mo yung mouse, medyo makapal siya. At meron din partner niya, pero ito medyo luman, siningit ko na lang. Same yung nilalagay kapag nagta-travel, inflatable. Meron din ito, armrest pala ito sa mouse. And then ito, malaking tornilyo. Hindi ko alam kung saan Ops! Alam ko na. Alam ko na to. Ito po ay axle ng sa bike. Axle. Hub. Ito po ay through axle bike trailer hitch or adapter. Ito ginagamit sa rear. Ito hindi pangharap. Yan. Sa akin yan. Reserve na yan. Merong mga clips. Ito ay mga clips. Hair clips. Yan. Different sizes. At ito po yung kasama nung kanina. Ito po, mahal to. Mabebenta ko ng $25. Easy kasi nakapagbenta na ako ng ganito. Part ng mga real hobby or yung mga trakas, yan. Rim po yan, rim.
Yan, pinapalitan kasi nila yung rim doon. And then, eto po ay dalawang 10-inch na bike or yung BMX na bike. Inner tube. Yan, inner tube po yan. Meron po akong e-bike na dinala dyan at tamang-tama lang po ito. Kapag naflatan na yon, meron na akong reserve. And then, gaya ng kanina, meron na naman akong nakuha yon for GoPro. Yan. Ano to? Ayan. Snail. Snail yan. Toy. Ito po sa mic. Microphone. Alalay lang po ito. Tawag doon, guard. Microphone guard po ito. Yung gano'n. Oo, parang ganon. Yan. Yan po. Yan. Shout out nga kung nanonood nga si Oscar Dugsol. Yan yung, pero may ganyan ka na, nakita ko pala. Ito po ay doon sa mga nag-hike, parang ginagamit, pero hindi ko alam kung ito po ay considered doon na pwedeng pangbundok. Pero palagay ko ay hindi. Pwede lang, oh, heavy duty for backpack na lang sa mga isinasabit. Quick release yan or my thread. Yan. Meron din na baso na naman na naisingit. 50 years of being Mr. Right. Ayan. Wala po akong 50 years old pa. So, yan. Regalo ninyo sa mga sinong 50 years old dyan. Mag-isip ako ng kaibigan kong 50 years old na. Okay, Mr. Sipol, magfi-50 ka na. Para sa'yo to. <laughs> Huwag ka nang tumawad. Okay, and then merong voltage, ayan, voltage meter. Yan, ng battery ng sasakyan. Ayan. So, naglalagay lang ng wire doon and then ilalagay doon sa battery. And meron na naman akong nakuhang, ayun, medyo malaki na size na lens filter. Ito yung mga gustong-gusto kong kinukuha kasi parang napapakinabangan natin and then at the same time ay parang masaya ako na meron akong mga ganito kahit na hindi ko po ginagamit. And then, ayan, for computer. Computer yan, hindi ko alam kung ano yung exact name pero sa computer po yan. Cable ginagamit. Mukhang wala na tayong, oh, meron pa. Ayun, eto. Eto po yung mga nagbe-bake. Ayan. Pwedeng dalawa yan. Idugtong lang. Sa mga shape na gusto mong gawin doon sa binibake mo na chips or tinapay. Ayan. Pwede ba sa egg? Hindi ko alam. Ito po ay silicone eh. Silicone. Silicone ang alam ko to. Oh. Cake, bake according to instruction. Walang nakalagay dito eh. Pero ayan po yung gamit niya. Yan. Bago po yan. And then merong baso na naman. So dalawa na yung baso na yan. Dalawang 50. So si Mr. Sipol at saka si sino kayang 50 years old pa dyan. Wala na akong ibang maisip.
Kung magbabanggit ako ng name, baka mag-PM and then magagalit. And then, meron pa akong hair wax stick. Yan. Sa mga ayaw ninyong may buhok, sa mga tinatago ninyo, ayan po. Wax po yan. At may nasingit po. Okay. Pang susi. Ito po, ang ganda oh. Maganda to. Yan. Quick release siya and then maliit lang na leather. Leather talaga, hindi leatherette. Ayan. Key holder. Para sa akin yan. So, yan po ay yung 150 pesos or $3. So, nagastos ko lahat dito ay $6 or 300 pesos at yun yung mga laman ng bag na nakuha ko. Ako po yung nag-select doon, hindi na ako naglagay ng mga malalaking item kasi ang alam ko, yun po ay may mura. Hindi na alam yung mga maliliit ng mga ito ay mas mahal at kapaki-pakinabang kaysa yung mga nandun. Halimbawa, yung mga books, mga pang-exercise na sa abs. Hindi ko na kinuha yon kasi isang bag lang yon i-occupy niya. So, minsan, maging wise. So, is it a deal or no deal?